So what's up, what's up mga Katoto Kevzz Vlog natin dyan, sa mga subscriber natin dyan, saka mga comments sa mga commenters natin dyan, yung solid solid na supporters natin sa YouTube tsaka sa Facebook. Marami kasing nagtatanong mga Katoto Kevzz Vlog is about sa Gloan tsaka sa ggives, no? Nagtatanong po sila kung paano ba po magbayad, ta- tapos magkano din po yung interest, tsaka okay ba if maliit lang yung G credit score. Eh, papakita ko sa inyo yung G credit score ko mga ka mga ka Toto Kevzz Vlog, no. Yung G score natin is nasa four hundred thirty-seven yan mga Toto Kevzz Vlog. Dapat maintain nyo. Kahit naka three fifty, three hundred fifty G score pa yan mga Katoto Kevzz Vlog. Pag pwede nyo na ma-unlock yung Gloan tsaka ggives, pwede, pwedeng pwede na po yan. Kahit mababa lang po yung G score nyo. Dapat po maintain nyo po yung paggamit ng gcash po. At araw-araw po kayong nag, nagka-cash in, cash out, sending ko rin. Send kayo ng send sa kaibigan nyo, kapamilya nyo. Tapos mas okay kasi mga Katoto Kevzz Vlog is gamitin nyo pang bayad ng mga kuryente or pay bills, no. So ngayon mga Katoto Kevzz Vlog, punta po tayo sa borrow. Yung iba po yung tatanong about Gloan, no. Ito po ay kinontent ko, humiram na ko ng one five para lang po merong i-content sa inyo. Minsan po kasi, pindutin natin yung pay. Minsan po kasi mga Katoto Kevzz Vlog, eh, yung iba dyan, pag meron ng offer na one five, three thousand, dapat po yung patakaran ng gcash, sundin nyo po. If nakalagay po dyan is six months, sundin po natin ng six months yung babayaran natin. So, uh, yung babayaran natin is three hundred fifty-four point eight five pesos po. So, di, saan po natin makikita ba yung mga ente-, interest na yan mga Toto Vlog? Dito natin po yan makikita. So, ayan po, yung Uno Bank, yung lender natin po, yung due natin po is October twenty-one, twenty twenty-five. Yan po yung monthly pay payments natin. Good for ano po yung mga Katoto Kevzz Vlog, no? Good for six months. Yan po, good for six months po yung mga Katoto Kevzz Vlog, no? Pag okay sana mga Katoto Kevzz, pag binayaran mo na October, November, tsaka December, pag finul mo na, full mo na agad yung ano, para yung January, di ka na ma-, matatagalan pa. So about naman po sa Gloan mga Katoto Kevzz Vlog, yan, yan lang po. Yan yung po makita yung mga interest mga Katoto Kevzz Vlog. Yan po. Pag meron pa po kayong katanungan mga Katoto Kevzz Vlog is comment nyo lang po mga Katoto, Katoto Kevzz Vlog. Nabubulol na ako. God bless po.